Magandang araw mga ka-T H, this is J M D Compass Decoding. Tatalakayin natin ngayon sa ating episode na pinamagatang Rock Formation Secret Engraved Line Treasure Marker. Okay mga ka-T H, paspasan natin ang isang given marker na ito na kung saan ay pinasa lang din sa atin ng ating kasamahan na Treasure Hunter. Okay, dito sa portion na ito ay makikita natin dito ang isang napaka-straight na pagkaguhit. Halatang man-made ang pagkagawa nito, Madam Sir. At ang flow direction naman nito ay dito papunta sa may isang bato na nakahiwalay. So makikita natin dito ang isang bato na may tadtad pa rin na engraved na may X sign. So makikita natin dito na mayroon itong code sign na letrang D. At mayroon pa itong mga kasamang X shallow engraved na nakalagay dito sa isang bato. At meron itong sikretong abstract kanji na nakalagay dito sa pinakagitna ng bato. So ayan, makikita natin dito na ang gap ng bato ay ginamit ng isang kanji. Maaaring isang abstract kanji ang ginamit dito upang magkaroon siya ng marking sa isang bato. So makikita natin dito na meron talagang gap ang kanyang pinakagitna. So ngayon, ang mangyayari dito, Madam Sir, check natin dito ang mga gilid-gilid ng mga batong ito. Mag-trenching tayo dito sa mga gilid niya kung may makikita tayong mga markings. Lalo na dito sa portion na ito dahil dito ang kanyang litrang D, code sign at pinaka-entrance. So check natin dito banda kung mayroon tayong makikitang mga markings sa ilalim na mga kakaibang hugis tulad ng heart, square, bilog, o kaya mayroon tayong makikitang triangle na bato at mga basag-basag na bote. Yan ay magandang indikasyon na isang spot, center spot. So kung mayroon tayong makikitang mga ganyan, ito ay nagpapahiwatig ng isang legit markings na nakaukit sa ibabaw. At itong isang patulis na arrow na ito sa ibabaw, sundan lang din natin ito, Madam Sir. Maaaring ginamit din itong patulis na arrow na ito para sa isang spot. So check lang natin ang mga markings sa ilalim at sundan lang din ang mga ito. Okay mga ka-T H, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa iyong panonood. Mahalagang tandaan na ito ay initial decoding lamang. Maaaring magbabago ito sa actual na remapping. Pasubscribe na rin po para lagi kayong updated sa mga bagong video.